Take, Kuya, take two.
Good morning!
Ay, well, Kuya, smile ka naman dito sa aking vlog. Ayan. Mommy Perly Vlogs po yung aking channel. Baka po pwede Ako nga ni ho, ay ngayon lang nagpunta ng palengke. Akala ko'y wala nang masyadong tao. Ang dami pa rin tao, guys. Sabado de Gloria. Akala ko, guys, ay wala nang mga people. Kaya ako ngayon lang nagpunta ng palengke. Ang dami-dami pa rin people. Ayan, ang bibilhin ko lang naman ay pang, ay, pang pakbit. Pang pakbit, wait lang doon. Diyos ko, napakaraming tao. Ayan. Ito yung aking suki na baboy. Wait lang. Kala ko naman ay wala mga people ngayon. <laughs> Kala ko wala mga people ngayon dahil Saturday. Sabado de Gloria. Ayan guys, dito na ako sa aking suki. Bibili ako ng pangpakbit. Ate, bakit wala kang pangpakbit na ready na? Wait lang guys ha. Si ating pangpakbit na ready. Si ate daw ay ano, bese. Ate, bakit ikaw din ay bese? Sa dami ng trabaho, ako lang ay kukuha ng ano, pang, pangnilaga. Maglalaga kami ng kaunti. Ayan, pangnilaga. Ate, pakbit! Awak na. Doon na lang naman. Ano ba yung, ano bang... Ayan, kinuha ako ni ate na sa kabilang tindahan ng pangpakbit. Ate, dalawang pirasong saba lang. Naman, ate.
Oh, naka-vlog ka pa.
Oh, ate, lagi ako, lagi ko binablog si ate. Kaya dapat may discount yan.
Huwag mo ako isama.
Diyos mio, marimar. Ayaw ni ate magpasama. Ate, bakit tayo magpasama? <laughs>
Baka makita ko ng mga kasama ko sa office.
Ay, baka daw makita si ate sa office. Hindi po si ate nakikita sa office.
one seventy-five lang, sis.
Diyos ko, one seventy-five lang daw. Gulay lamang iri na ilang peraso. Sabi ko guys, kaya ayaw ko pupunta ng palengke, nauubos ang aking kwarta. <laughs> Pag hindi ba pumunta ng palengke, hindi mauubos ang kwarta.
Wala ka naman kakain.
Wala na naman daw tayong kakainin, Diyos mio.
Oh, salamat ang marami.
Ayan, salamat. Salamat din ate. Ate, ikaw na may mag-hello sa iyong, ano, sa iyong tindahan.
Hello, friend!
Ay. <laughs> Hello, friend. Sabi mo ate, hello guys!
Hello, guys! Kumusta kayo dyan?
O, di ba si ate, artista na si ate. <laughs>
Tao si ate.
A few moments later.
Ayan, dito na lang tayo guys sa mga isda. Kasi may gulay ako, dapat may isda. Galunggong lang ang bibilhin ko guys. <laughs> Sabi nila dito, welcome to my vlog. Kasi alam nila, lagi ako nagbablog dito. Ayan, ang galunggong, Diyos mio. Ayan, ang mga kaisdaan. Sko ninety ang kalahati. ninety.
Ano tayo?
Magkano kaya? Kano? Wala pa nga eh. four, six. Ate, ito lang anim. Ayan, anim na piraso.
Tawagan na lang.
Tang!
Hasang po.
Ah, sige, patanggalan ng hasa. Nakatawad ako ng ten pesos. Pandagdag sa pamasahe.
Ah, eighty po. eighty. Wala pang kalahati.
Ani ho ay naglagay na ng mantika sa ating kawali para ho itong aking pa pangpakbit ay iluto na natin. At ito ho yung aking mga sibuyas, bawang, kamatis at may konti ho akong baboy kasi gusto ho ng aking my loves ay may baboy nga ni ang aking ano, pinakbit. At yung aking bagoong ay galing kay Minchuchay sa Pangasinan guys. Ito ho ay ating matitikman mamaya ang aking with kapiranggot na baboy. Ayan, painitin na natin ang ating mantika para maigisa na natin ito guys. Sa bagoong ito guys galing sa Pangasinan. Ilagay na natin ito sa aking ano, pakbet. And takpan na natin. Lutuin lang natin ng half cook para masarap guys. Perfect guys. Ayan, luto na yung ating gulay. Kasi mabilis ang gulay.